Buwak, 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 buwak. <laughs> Ano naman pinagagawa nito, oy? <laughs> Diyos ko, lahat na lang yata ginampanan ko na. <laughs> So, eto na nga mga kabuwak-buwak. O, bago ko na namang tawag yan sa inyo. <laughs> At dahil nga sa isa akong flexible at versatile na vlogger, <laughs> na kahit na anong content ang ipagawa sa akin ay kaya ko. Kahit sino mang tao, anumang grupo, anumang lahi ang makasama ko, kaya ko. <laughs> Kaya heto, sakto isang araw, eh naabutan kong nag-aayos ng kanyang scooter. Scooter ba to o e-bike o galusa? <laughs> Si Kuya Archie Vlogs. Eh parang nainggit man ako, be. Ako tong vlogger tapos wala akong ganito. Diba? Hindi pwede yan. Eh parang nahalata niya yung pagkainggit sa mukha ko ba? Ang dami ko kasing pinagsasabi na hindi maganda sa scooter niya. Nilait-lait ko ba? <laughs> Eh, gano'n naman talaga pag inggitera, di ba? Lalaitin mo kung ano man yung bagay na meron sila na wala ka. Minsan nga sisiraan mo pa. <laughs> Kaya ayun, inalok niya ako kung gusto ko daw hiramin tong isang scooter at sumama sa kanya. Tumanggi ako syempre, afford ko naman bumili niyan, no? Ba't ako hihiram? <laughs> Charot. So, nung pagpasok niya sa loob ng kwarto, abay, pinakialaman ko. <laughs> Nag-practice ako, be. Kasi yung totoo, gusto ko naman sumama. Nagpapakipot lang ako ba? <laughs> So ganito pala, ano, may mga pailaw-ilaw siya, may busina din, may pindutan, ganun. May cambio din siya, pero digital. Pipili ka kung one, two, three, ganun. one yung pinakamabagal, three yung pinakamabilis. Eto, tignan nyo, tignan nyo at paandarin ko na, ha? Oh, oh, ayan, oh, oh. Isa pa, ha, lakasan ko. Ay, Diyos ko, ang bilis. <laughs> Muntikan pa ako mabangga. Tama na nga, baka masira ko pa. Di pa ako pahiramin. <laughs> Oh, ano na, nagbibihis na ako, be, kasi sasama ako talaga. <laughs> Kahit di ko man kakilala yung mga kagrupo nito na pupuntahan namin, bahala na. <laughs> Meron kasi silang grupo dito guys sa Al Khobar, lahat ng mga nag-i-scooter. Ito yung Eastern Region E-Scooter Club na lagi nagpapa-shoutout sa akin, kaya gusto daw nila ako makita in person. Kaya kahit hindi ko nature ang ganitong klaseng vlog, eh sige na dyan, gigigil ako ah. Kundi lang malakas to si Kuya Archie Vlog sa akin eh. <laughs> Charot. So tara na ano, oy, lakas ah. Samantalang ako oh, tignan nyo, halos maputulan na ng ugat ang bakla. <laughs> Sa third floor pa ako nang galing niyan ha, nanggigil ako. Ito kasing accommodation namin, meron ngang elevator, di man gumagana. Ewan ko ba kung pinatay lang o ayaw talagang paggamit sa amin. So bago ko to imaneho ano, habang ako'y naglalagay ng helmet, nais ko lang magpasalamat sa nagpahiram sa akin ng kanyang scooter, ang pinakagwapong butcher ng Danube Akrabia Branch, si Isidro Padilla zero eight. <laughs> Ewan ko lang kung kamag-anak to ni Daniel Padilla kasi hindi naman siya Jutes. <laughs> Charot. Maraming salamat sa iyo, Isidro. So ano, tara na. <laughs> Alam nyo guys, first time ko lang talaga magmaneho nito ha. Kaya kinakabahan ako. Baka ito na ang huling vlog ko. Diyos ko, di ko pa nakukuha sahod ko sa Facebook. <laughs> Nanggigigil ako sa inyo. Pero sabi nila madali lang naman daw ito imaneho. Para ka lang daw nagbibisikleta. Mas madali pa nga to kaysa sa bisikleta eh. Eh, ewan ko lang. Di man ako makarelate sa mga bisikleta na yan. Di man kasi ako bisexual. <laughs> Anong kunit yun? <laughs> Asa na ba yun si Archie? Dalian mo at ikaw mauna dito. Susundan lang kita. Di ko alam ang daan. <laughs> Baka compound ng maraming aso madaanan ko dito eh. Yung pekapahamak ko. <laughs> Sakto may phone holder sa harap. Itong scooter ni Isidro, kaya lagay ko muna yung silipon ko ano para mabidyohan ko yung mukha ko habang nagda-drive. <laughs> So tara na, larga na tayo. Ay, ang taray yo, feel na feel ah. Kala mo kung afford na afford bumili ng scooter eh, nanghiram lang naman. <laughs> Sinubukan ko yung back camera ng cellphone ko guys habang nagda-drive. Kaso, tignan nyo oh, para kang nanonood ng pirated na movie, blurred. <laughs> Hindi kasi pang travel vlog itong camera ko guys. Kaya ganyan, hindi stable. Sabi sa inyo eh, hindi nababagay sa akin ang vlog na ito. Kapag ganito kasi ang vlog mo, dapat meron ka nung camera na sinusuot sa leeg. Ano ba yung tawag sa camera na yun? Parang ano, go, go, go prosthetics. Ganun ba? Tama. Bahala kayo dyan. <laughs> Di ko pa naman nais bumili ng ganyan. Ano yun? Bibili ako worth twenty thousand tapos sasahurin ko lang sa Facebook, five thousand. <laughs> Lugi, te. <laughs> Mag-comedy na lang ako be kaysa motovlog o di kaya travel vlog na yan. <laughs> So huminto muna ako saglit guys para isuot itong aking Ion Spec Medical Eyewear kasi parang napuwing ako kanina. May parang insekto na sumagi sa mata ko ba habang nagda-drive. Buti napapikit ako agad. Habang nasa kalagitnaan na kami ng pagmamaneho ay nadaanan namin yung isang member. So tatlo na kami ngayon na papunta sa may Ramania. Alam nyo, sobrang nagpapasalamat ako sa kanilang dalawa kasi ginaguide talaga nila ako sa tamang daan tapos inaantay nila ako kapag nahuhuli ako. Mm-mm, totoo yan. <laughs> Ngayon ay andito na po kami sa aming uh, rendezvous or tagpuan ng mga magi-scooter dito sa Al Khobar. <laughs> Ayan po yung ilan sa kanila. Actually, marami po yan sila, nasa forty mahigit yata. Kaso yung iba eh may pasok, may trabaho, ganyan. So dito pala ang meet up nila sa may Phil Asia Cargo. Teka lang, parang nangangamoy promotion na to ah. <laughs> Isa itong padalahan guys ng mga bagahe, cargo or balikbayan box papuntang Pilipinas. Yung may-ari kasi nito ay isa rin po sa mga founder o di kaya nagtatag ng e-scooter club sa Al Khobar. So dahil nga saan dito na rin lang ako, abay, sinamantala ako, be, i-promote ko daw itong cargo nila. Abay, sabi ko eh, pakainin niyo muna ako ma, bago ko i-promote yan. <laughs> Abay, ako eh, madali lang naman akong kausap pagdating sa mga promotion na ganyan. Pagkain lang, okay na ako kahit walang talent fee. <laughs> So ayan, salo-salo po kaming kumain lahat ng mga member matapos magdasal, o di ba? Na ngayon ko na lang ulit naranasan. Charot. So bago ako tuluyang magsandok ng aking kakainin, i-shout out ko muna sina Ma'am Faye, Ma'am Sharon, Kuya Archie, tapos ka na kanina pa. <laughs> Sina Sir Brian, Ethan, Rio, Marvin, Brand, Bordado Bostoto, at sa lahat po ng andyan na miyembro ng Eastern Region E-Scooter Club. Di ko po kabisado yung mga pangalan ninyo. Yung iba eh, sinabi lang po sa akin ni Archie. Ang sasarap ng ulam guys, Diyos ko.
Inihaw na isda, pinakbet, tom yum at kalderetang kambing. Nabusog talaga ako guys, as in. So para sa mga kababayan natin dito sa Al-Khobar at Dammam na gustong magpadala ng balikbayan box sa Pilipinas via Sea Cargo de Consensya or via Air Cargo de Consensya, dito na po kayo magpadala sa Phil Asia Cargo. Ang dali lang po nito hanapin. Tapat lamang po ito ng Rahmaniya Mall Gate two. Ayan o. Oh. O, ayan na agad, diba? Tabi lang din po siya ng Kabayan Resto. So, pasukin ko siya para makita ninyo kung gaano karami talaga yung mga nagpapadala dito at yung actual sizes ng mga box. So, ganyan. Kitang-kita nyo naman, diba? Di ko na kailangan magsalita. Kitang-kita nyo na yan. <laughs> Ayan po yung mga sizes ng box, pitong klase. Ayan naman yung mga drum. Ito naman yung mga presyo niyan pag dito kayo bibili sa kanila ng mga lagayan. Tawag lang kayo at pwede nila i-deliver for free. Ito naman po lahat ng rates kapag ipapadala mo na sa Pilipinas. May special promo bundle package din sila. Ayan po yung mga rates. Ayan naman po lahat ng contact numbers nila kapag gusto nyo na pong magpa-pick up sa inyong bahay. Ayan naman po yung rate kapag nagpadala kayo ng T V sa kanila para safe na safe na makarating. Matagal na po ang Phil Asia Cargo guys ha. Hindi po ito bagong padalahan ng balikbayan box. Kaya legit at subok na po talaga sila. Kaya kung makikita ninyo, eh ang dami ding nagpapadala sa kanila. Ayan nga oh, mayroon pang nasa truck, ibababa pa lang, kakapick up lang nila sa mga bahay-bahay. Tapos dito, iniingatan talaga nila yung bagahe mo, B. Hindi nila binabagsak-bagsak. Tignan nyo ito, oh, sakto na abutan ko sila nagbababa ng mga pinick up nilang bagahe. Este, balikbayan box pala. Bagahe na ako ng bagahe. <laughs> Ano to, magbabakasyon lang? <laughs> Ito pa, oh, tignan nyo, oh, kahit may disabled sa kanila, tumutulong pa, di ba? <laughs> Ayan, oh, ingat na ingat talaga sila. Kaya ano pang inaantay nyo? Dito na kayo magpadala sa Phil Asia Cargo de Consensya. Ang padalahang may konsensya. <laughs> Gumawa ng sariling slogan. <laughs> So, dito na kayo magpadala ha, para may libre akong isang Sea Cargo balikbayan box. <laughs> Sayang din kasi eh, magpapabagahe pa naman ako ngayong taon. So heto, naghahanda na kami para umalis na naman. Magtsatsaa daw kasi kami doon sa may malapit sa Danube na pinagtatrabahuhan ko. Ngayon eh, mag-warm up muna kami kasi nabusog sa pagkain. Kitang-kita naman sa tiyan, di ba? <laughs> Nagmisto lang butita ang hinayo. <laughs> Ba't kasi ang pangit ko? Ano ba yan? Oh, hindi pa kami aalis ha. Nag-drag racing lang po kami ni Ma'am Faye. Drag race talaga. <laughs> Ayan, oh. Hmm? Diyos ko, ang pangit pala na itsura ko, no? Kapag nagdadrive ng scooter, para akong butiking nakakapit. <laughs> So ayan, unti-unti na silang lumarga. Dalian nyo at sunod ako. Dito lang ako sa may likod. Di ko man alam yung daan. Kaya bubuntot lang ako. Ano ba yan? Malayo-layo yung biyahe na naman, guys. Para tuloy gusto ko ng pagsisihan na sumama-sama pa ako dito. <laughs> Charot. Ngayon, andito na po kami sa may tea shop. Alam nyo guys, sobrang nagpapasalamat ako dito sa grupong nasalihan ko kasi Ang bait nila sa akin talaga. May dalawang nagpahuli pa sa likuran ko para lang mai-guide ako kasi alam nilang first time ko magmaneho nito. Medyo nahihiya-hiya nga lang ako kasi first time ko lang din sila makabanding. So ganito lang po yung libangan ng mga kasama kong O F W ngayon. Ganito lang po kasi talaga ang buhay ng mga O F W dito sa Saudi. Kanya-kanyang paghahanap ng malilibangan. Yung iba namimingwit sa may dagat, nagja-jogging sa park, nagbabasketball, nagva-vlog tulad ko. Yung iba naman nagsha-shopping kahit baon naman sa utang. Yung iba naman ay nambababae, yung libangan nila. Meron din ng nalalaki at merong namamakla. Charot. So itong mga kasama ko naman ngayon ay pag-i-scooter ang kanilang napiling libangan. Hanggang sa makabuo sila ng kanilang grupo na tinatawag na Eastern Region E-Scooter Club sa Al Khobar. Ganon yun. Pagkatapos naming magtsaa ay dediretso naman na kami ngayon sa may Corniche, doon sa may sikat na tower. Alam nyo guys, bilang isang first timer na gumamit nitong scooter, Diyos ko, maiinganyo ka talaga ng bumili kapag nasubukan mo. Kasi ang dali niyang gamitin talaga tapos nakaka-enjoy. Muntik na nga ako mapa-order online eh. Kaso naipambayad ko na pala sa S S S tsaka impito ko yung pera ko. <laughs> Pagdating namin dito guys sa may tower, syempre tambay ulit. Nagpahangin, masid-masid sa dagat, ganyan. Yung iba ay lumusong para tumingin kung mayroong pusit o alimasag sa may gilid ng dagat. Bukod kasi sa pag-i-scooter, eh namimingwit at nanunusok din ng pusit ang mga ito. Esakto, may dalawa silang nakitang malalaking pusit sa may gilid ng bato. Hindi namin mahuli kasi wala kami dalang panusok. Kaya nag-decide kami na umuwi na lang kasi yung iba ay babalik pa. Kukuha lang sila ng panusok, pamingwit at timba kasi parang madami-daming isda ngayon tsaka pusit na nakaaligid dito sa may dagat. Sayang din kasi. Mag-aalas onse pa lang naman din ng gabi, ano? So ayan, nagmaniho ulit kami pabalik doon sa Phil Asia Cargo. Dito na kami dumaan sa may napakalawak na tawiran dito sa may Tamimi. Pagdating namin dito sa may Phil Asia Cargo, eh, sinakay na namin sa truck yung scooter na dala namin ni Archie. Kasi ihahatid na lang kami pa uwi sa accommodation para mabilis. Babalik pa kasi itong dalawa para mamingwit at manusok ng pusit. O, syempre sila ng dalawa nagbuhat kasi hindi na talaga kakayanin ng matris ko. <laughs> Hanggang sa makarating na po kami ng safe sa accommodation namin. Sila pa rin nagbaba, syempre ah. <laughs> Maraming maraming salamat po Sir Brian at kay Kuya Archie Vlogs. Huwag niyo kalimutang i-follow si Kuya Archie Vlogs. Lagi ko na yung nakakasama sa vlog na may mga kakaibang adventure. Syempre, siya din nag-akyat at nagbuhat ng scooter na hiniram ko. O di ba, ang bait niya sa akin. Sana sa susunod, ako naman na yung bubuhatin mo. <laughs> Charot. Hanggang sa makapasok na ako. Dito muna pansamantala itong scooter ni Isidro kasi may pasok siya ngayon. Mamaya pa yung uwi niya. So, maya na lang ibalik ito. Ano? Yun lamang po. Maraming salamat sa panonood. Muli, ito po ang inyong Happy Pel Oliver Castro na nagsasabing, no to toxicity, let's make people happy. Har, har, har. Buwak, buwak, buwak. <laughs>